Oh, binibini ko para ka ba talaga sakin? Nais ko lang naman na malaman. Halata naman na di mo lang sakin maamin na hindi mo na ako kailangan. Pinipilit ko lang ang sarili paano sumaya. Ang hirap naman di ko magawa. Lagi lang ako nakayakap sa usok at sa katawan mo hirap na kumawala. Sa tuwing maalala ko lahat kung paano nga ba tayo magmahalan ng sagad. Labi mo dumadampi sa akin ng sagad. Mga bawat haplos ng kamay ko sa iyong katawan. Baby alam ko naman na tanda mo iyun lahat. Kaya parang awa mo na wag ka naman ng ganyan, yeah. Tandaan mo lang na kapag kinailangan mo ko ay agad-agad kitang pupuntahan, yeah.
Mahiwaga, mahiwaga nilalang dito sa lupa. Ako ba talaga'y makakaasa sa habang buhay na ika'y kasama? Mahiwaga, para ka ba talaga dito sa lupa? Di ko na kakayanin pag wala ka. Di ko kayang makita ka sa iba. Paano nga ba natin hahanapin ang mga sagot sa katanungan? Handa ka naman na palayain. Wag naman yung di ko namalayan na ika'y maagaw at sumuko at mapunta na lang sa iba. Habang ako'y parang tanga, ginagawang kalimutan ka. Sa totoo lang, hirap na hirap makipagbangayan. Kala problema lilipas na lang. Kala wala nang hangganan, wala nang daan. Magkasama, yakap sa kama, tulala na, mata sa tala.
Ang hirap mo na mahalin, di tulad ng dati. Magkasangga ating dibdib, andyan ka lang palagi. Kala walang makakasira sa ating dalawa. Ngayon bakit di alam, di na kita kilala.
Mahiwaga,
Mahiwaga nilalang dito sa lupa. O ba talaga'y makakaasa
sa habang buhay na ika'y kasama? Mahiwaga, para ka ba talaga dito sa lupa?
Di ko na kakayanin pag wala ka. Di ko kayang makita ka sa iba. Di ko kayang makita ka sa iba. Di ko kayang makita ka sa iba. Di ko kayang makita ka sa iba.